Lumamig bigla eh, charing. Kala ko hindi ka magbe-video.
Mga kakosa, sa pangalawang pagkakataon, muli po natin binisita si Lola Ibe at ngayon, ang kasama po natin ay si Tito Archie Adamos.
Video lang. So ano masasabi mo ngayon dahil second time na tayo napunta rito?
Ayan na naman, ayan na naman. Ayan na naman, mababash na naman.
Ano?
Sa inyo.
Opo.
May kamukha lang po ako.
<laughs> Oo, hindi.
Opo.
Hello po. Ginagawang dasal para humiling.
May mga deboto kasi ito eh. Yan, sir. Ay, iba na to.
Tourist lang po.
Dati nakapirma dito si Noli de Castro eh.
Ano ba yung nakatayo talaga?
Tigyo, itanong mo nga.
Kuya, paano po si Lola Bebe nakatayo talaga yan?
<laughs> Pumunta nila.
O tinayo nyo lang?
Hindi, dati kasi nakahiga yan.
Oo.
Tapos, nanaginip yung tiyahin ko, si Juan, si tawag nito, si Ate Telma, na patayuin daw siya. Eh, kaya pinatayo na nila.
Paano po nakatindog?
Pero paano?
Paano siya nakatindog? May ginahigot siya sa dalom.
Why, hindi, pinatayo lang nila.
Iya lang.
Tayo talaga yan?
Tayo lang yan, oo.
Iya lang gitiil iya.
Walang support?
Hmm. Ay, nakasandig lang siguro.
Likod? Ah.
Sa ano lang sa likod.
Oh, patayo mo.
Okay.
Oh.
Nakasandig lang.
Alas tigya.
Ibig sabihin, pati yung paa po niya nakatindog lang po.
Ayan, tingnan mo yung paa. Ayun.
Oo.
Oo nga, ano.
Yan.
Mga ilang taon na po si Lola Bebeng na ano, na ganyan?
Ano na, nung namatay siya, 1929.
Wow.
Tapos yung hinukay siya, 1939.
96 na yun. 96 years na siyang patay.
So, oo, yung namatay siya.
96 years na siyang...
Pinanganak siya, buhay pa yata si Rizal eh. Ah, 1882 yata, 1882 daw, sabi ng lola namin.
Ano po kayo ni Lola Bebe?
Bali ako na sa ano, sa tuwid.
Ah.
Parang fourth generation na yata kami, fifth.
Tingnan mo, i-focus mo sa mata niya kasi buo pa yung mata niya. Kaya tanong mo kay Tito ano, Tito Archie, kasi may ano siya sa medical na unang maano yung mata dapat.
Nag-film showing sila ang bayaw ni Glory de Bansi.
Oo nga, antayin natin.
Yung parang nagtatrabaho.
Eh.
Yung space kasi, oh.
Oo nga, tama.
Bali, anak ni Rodeline niya mangkod ni.
Bakit po Lola Bebe ang naging kanyang
Hindi, Lola. Yung ano niya talaga, Lola Ibe.
Ibe?
Ibe.
Oo.
Sa Tagalog nilang ng mga bebe ang tawag, no?
Yung palayaw niya, oh.
Kasi kami parang last 2 years ago, Ibe, Lola Ibe talaga.
Kami ang tawag kami Lola Ibe eh. Hindi yung Lola Bibi. Lola Ibe talaga
B
Ah, hindi
ang ano niya.
E
ba?
Ebe.
Ibe.
E-B-E.
E-B-I.
E B I, Ibi.
I, B, I, E, B, E, B.
E-B-I.
E boy I.
Kaya pangalan niya, si Maria de Juan Basanyes.
Grabe, super, ano no? Super old school.
Mao.
Di ba is Katsila?
Maria de Juan
Maria de Juan.
Maria de Juan.
Basanyes. Basanyes.
Basahin, yes.
Ano, gamay na bayi, Lola. Do taas pa kaguro siya.
Hindi, parang ano lang, mga amo lang kagyapon mo mga kanan, tatas na siya, oh.
Ah, mama. Nag-shrink lang gid siya kay
Paano po nagpakita?
Na-blackout ako. Anong title ng film?
Sa panaginip, panaginip daw.
ang nabagkamay
Naginip
Ah, okey.
na pangarap.
sila ng ano, lumalakad daw sa kung saan-saan.
Hmm, ay oo.
Parang ganon.
Hmm.
Pero sa amin, ano lang, hindi kami nagkuhan sa mga miracle nila dyan. Ila yun eh.
Ba't po niyo siya pinreserve ng ganyan?
Bale, kwan, nung hinukay siya eh, 10 years.
Oo.
Nung namatay siya, hinukay siya kay, oh, palitan daw ng ibang na magpatay yung ano niya,
Isla na bago. Bangkay.
Ah, tas dun nakita.
yung doon nakita nga hindi siya naagnas.
Hmm.
Suri nga to ng ano eh, forensic. Nga sabi ng forensic, natural mummified siya.
Hmm.
Tungod sa, because sa ano,
Sa well,
tadi nga salt, hangin daw,
yeah, ang
Ah, okey.
saka mga, oh.
composition ng lupa dito.
Pero ang question naman, ba't siya lang, yung iba hindi naman eh.
Ah, yung dun nagkaroon, oo.
<laughs> No? Oo.
'Di paano po
So, siyempre yung mga lolo natin noon naniwala na ganun daw,
Tas na kayo inabot niyo na lang na nakagan'to sila ah, mga bata pa ho kayo?
na gano'n na yan. <laughs>
O wala pa kayo?
Story na lang sa amin yan eh. Wala pa eh.
Ah, gano'n.
Yung father ko hindi pa nga naabutan to.
Ah, okey.
<laughs>
Ah, 99 years na rin, eh, 'no?
Oo.
96.
96.
Eh, no, siya 1929, hindi pa naka, ano, father ko.
Panganak.
Oo, napanganak si tatay. Eh, 1940s na siya na pinanganak.
Ako, ay lolo ko, 97 na, 1928 siya
Naka, ano na eh. Oo.
Tignan mo kung ayos.
na bata eh.
Ah, sige po. Ito po ang aming hinihingi kay Lola Bebe ng RRACS Film Production.
Ikaw ang handog ng langit.
Ang nagsulat po ay si Tito Archie.
Ikaw ang tanglaw sa mundo.
Yan. Siguro tayo first time, no?
Ikaw ang gabay sa aming buhay.
Hindi ka be.
At laging handang umalalay. Ang panahon ay lumilipas, pagmamahal.